Magandang gabi sa inyo lahat, mga tol. Kamusta muli? Ang inyong lingkod, AlphaOmega GUERRERO 1289. For today's video, mga tol, is magbahagi tayo ng ating mga garapa na pang protection, no? At ipaliwanag natin sa inyo para mayroon kayong idea, mga tol. So tapusin nyo lang, tingnan nating video para mas maintindihan nyo. Ito yung ibabahagi natin sa inyo, mga tol, mga garapa, no? Itong garapa na ito, mga tol, is pangontra sa mga incantation, no? Sa mga kapre o agta. At siyempre sa mga kaskas o aswang, pangontra rin ito, no? Dahil kung ano yung mga orasyon ang nakalagay dito, yun ang ating i-explain, no? Dahil ang mga orasyon na nakalagay nito, isa na dito yung pangontra sa mga aswang, sa mga kapre at saka agta, sa mga incantation. Lahat ng mga incantation na mga lalong-lalo na yung mga negatibo, no? Pangontra sa mga buyag, sa mga usog, sa mga lason, kahit anong uri ng lason. Lason na palipad hangin, tapik, palatay, sa mga pagkain or inumin, maaasahan ito, mga tol. Then, depensa din ito sa mga patalim. Oh. At sa mga lahat ng uri ng mga baril. Na ang ibig sabihin, mga tol, is protection siya sa mga yung mga saksak, taga, or barilin ka man, at maging sa mga sakuna o peligro tulad ng mga disgrasya, kahit ano, dahil ito ay protection pangkalahatan, no? Ang kinagandaan nito, mga tol, dahil ginagawa natin siya na ready to use. Ang ibig sabihin niyan, mga tol, wala ka nang tulumanon, no? Ang gagawin mo na lang dito, kapag nasa iyo ito, mayroon kang ganito, is dalhin mo na lang sa kabutihan, gawa ka lang mabuti. Hindi ibig sabihin na mayroon kang ganito, eh mag-abusado ka na.
Hindi pwede yun. Kailangan yung parang wala lang, no? Dali lang, gawa lang tayo mabuti. Trabaho lang tayo parehas. Huwag tayong mang-apak ng kapwa. Then, huwag na huwag dadalhin ito sa mga kalukuhan, lalong-lalo na sa mga pagnanakaw, akyat bahay, kung ano pa man yan. Dahil ito ay divine. Hindi ito sorcerer or incantation na makakaliwa. Ito ay pure divine. Kaya bawal dito ang gamitin ito sa hindi maganda or sa mga kalukuhan. No? Ready to use lifetime, mga tol. Pwedeng dalhin kahit saan, sa pagkain, walang problema. No? So, yun lang, mga tol. At sa mga interesado, pwede kayong mag-message sa akin direct sa Facebook page, Mr. Nice Guy TV. At pwede ring tumawag directly sa aking contact number. Ilalagay ko sa baba yung aking contact number. So, yun lang, mga tol. God bless sa inyong lahat. Wash out sa inyong lahat, mga tol. Sana patuloy niyo suportahan. Muli ang inyong lingkod, AlphaOmega GUERRERO 1289. Bulahan kamo nga nakaila kang Alpha Omega Guerrero, mga tol.